Aktres at single mom na si Candy Pangilinan, bukas pa nga ba sa bagong pag-ibig? Sa isang episode ng vodcast na Your Honor ay nakapanayam nina Chariz Solomon at Buboy Villar ang aktres na si Candy Pangilinan. Doon ay inusisa nina Buboy at Chariz ang estado ng puso ni Candy pagdating sa buhay pag-ibig. Tinanong si Candy kung ano ang ginagawa niya sa tuwing nami-miss ang magkaroon ng jowa.
Anong ginagawa mo kapag nami-miss mo yung feeling na may jowa? Yung may kasamang nanonood na Netflix and chill, ganyan.
Bumabarkada.
Ah.
Bumab- bumabarkada, uma-accept ng date, tapos pagkatapos ng konting oras, napapagod din ako.
Hmm.
<laughs>
Nagbago isip. Uwi ka na?
Oo, yung parang,
<laughs>
sayang oras, inaantok na ako. <laughs>
Eh, importante ang tulog.
Diba? Importante tulog. Maaga ako bukas, maaga mag- magigising ang anak ko. Uwi na tayo. <laughs> Oo.
True, yun, 'di ba?
Oo, oo.
Pero ba dun sa ano
So, nagiging factor din talaga siya, eh, no? Imbis na parang, kunwari po, naiisip nyo din yung parang spice sa life.
Ah, oo.
May intrusive thoughts ka 'no?
Minsan, oh, yung intrusive thoughts, biglang
Oh, ano 'yan?
Oo.
sasampalin ka pa rin ng reality na, ay, hindi pala, may ano pala ako bukas, busy pala ako bukas.
Inilahad naman ni Candy sa naturang panayam ang kondisyon niya pagdating sa manliligaw sa kanya. Ayon sa kanya, kailangan yung lalaki ang papasok sa buhay niya at willing na maging bahagi ng buhay niya. Anya, pero kailangan kasi yung lalaki will enter your life and willing to be part, yung sa akin ha, to be part of my life. Yung siya yung papasok, hindi yung papasok muna ako sa kanya saka siya papasok. Hindi, dapat siya yung pumasok. Yung blumend in para sumwak. Bagamat bukas siya sa bagong pag-ibig, sinabi ni Candy sa naturang panayam na hindi niya ito hinahanap sa ngayon.
Saka siguro kung ano eh, kung darating, darating.
God's perfect time.
'Di ba? Kasi kung hanap ka ng hanap, kasi dumating din sa ganun eh. Yung hanap ka ng hanap, 'di ba parang hanap ako ng hanap, nakakapagod na, tama na, sayang oras.
Okay.
Mm.
'Di ba? Kung darating, darating.
Actually, meron akong parang kasabihan, pag para sa'yo, para sa'yo eh.
Eh, oo.
Kahit anong iwas mo, matatapilok ka, madadapa ka sa kanya.
Oo. Mm.
Mm.
Ayon pa sa kanya, natuto rin siya sa kanyang anak na si Quentin, na nasa autism spectrum, na maging kontento at magpasalamat sa kung ano ang mayroon at huwag nang hangarin ang kung ano ang wala. Anya, siguro dahil natuto rin ako kay Quentin. Kung anong meron tayo, dun lang tayo. Kung anong wala tayo, huwag na natin hangarin. Kung anong dumating, thank you.
Sang-ayon din si Candy sa sinabi ni Chariz na ang mga taong may special needs ay ang pinaka-wonderful human being dahil wala silang masamang tinapay at napaka-open book din sila.
Ang galing na parang feeling natin kailangan-kailangan ka ni Quentin, pero sa totoo lang, kailangan-kailangan mo din siya kasi ang dami mo ang natutunan sa kanya na hindi mo ina-expect matututunan mo sa isang child na may special needs.
Exactly. Exactly.
Oh.
Pero sa totoo, parang sila yung pinaka-wonderful human beings.
Yes.
Wala silang masamang tinapay. At napaka-open book nila.
Open book, they're very, um, uh, they're very innocent. At saka ano sila, uh, as is there is.
Yes, yun.
Pag masama ang loob because uh, merong uh, outburst of emotion, because of sensory overload, ilalabas, as after no, magsasorry.
Nang tanungin kung ano ang pangarap niya para sa kanyang anak, sagot ni Candy, pangarap ko kay Quentin, yung independence talaga.